Hello guys, welcome to our vlog! Hey! Hinamon natin si Albert.
Wala pa yung talon.
Si Albert. Bert, tingin, makapal daw mukha na ito eh. Ayan. Hinamon natin siya. Hihingi siya ng pulutan doon, ulam. Pag nakakuha siya ng ulam doon, dinala niya dito, may 1,000 pesos siya. At 1,000 pesos! Sige, go! Ay, 1K ah. Sige! Ay, merong party dito. Eh! Oh! Kaya daw ni Albert. Ayan na guys, oh. Naglalakad na siya, oh. Naglalakad na, may dalang ulam, oh. May dalang baunan.
<laughs>
Sino natin?
Sabi ko lang, dito pupunta yung magano, no?
Tangina.
Hindi ba natin itim niya, kilala ko yan! Hindi namin kilala yan, ah!
Yes! <laughs> Kinain ng pride para sa 1,000, guys! Para sa 1,000, kinain ng pride. Ayan na. Ayan na.
<laughs> Ating itim! <laughs>
Ayan na. Gagi, pumasok na.
Pinasok! <laughs> Huwag yung sigawan, ah, huwag yung sigawan.
Tayo na binigyan! 1,000!
Huwag yung sigawan.
Ang kapal ng mukha, tangina, nakahingi nga.
Kahit konti lang, okay na yun.
Gagi, may dala nga. Tangina, may dala.
<laughs> Ayaw! Putang ina.
Tangina mo.
Nagyamang ko! Hindi namin kilala yan!
Hindi namin kilala yan, gago.
Nagyamang oh, nagyamang!
Tangina, nakahingi.
Gago, pasok! <laughs>
Ayan guys, napakakapal ng mukha. Nagtagumpay si Gago, nakakuha ng ulam. Eh, hindi namin kilala yun, ha. Hindi namin kilala yun. Gago.
Legit yan!
Ah, legit yan. Bigyan natin 1K, oh. Eh! Tangina mo ka, 1K, oh. Tangina mo, kapal ng mukha. Ano na, ano ulam yan? Ano ulam yan? Ano ulam yan? Ano ulam?
Malay ko dyan!
Malay ko dyan! <laughs>
Sabi ko sa akin na pampulutan lang.
Sabi ko, boss, baka pwedeng ano, pakainin pang pulutan. Pangpulutan. Oh, sige, sige, kuya.
<laughs> Mababait, mababait. Mababait, mababait ang mga ano, mababait ang mga taga ano.
Ay, ay, mga anak ko.
Ayan. Paano natin malalaman kung di titikman? Tikman na yan, tikman na.
Mapalas ko pa rin.
Oh, tikman na. Oy, 1K, sarap niyan, 1K.
Sabi ang girl.
Tangina, 1K, oh. Tikman niyo na.
Sabi niya parang ano, oh. Happy
Lapit mo, Bert, apir.